Hi guys. Oh, kakarating lang namin. Mag-ayos tayo ng hose natin. Ayan o. Oh. Hmm. So, tinanggal ko ulit yung dito yung karugtong niya para ayusin ulit yung guma. Tapos guys, napapasalamat ho ako sa inyo ng sobra-sobra dahil nakuha na ho natin yung sahod natin. Uh, kanina, so bumili tayo ng hose. Bumili ako ng hose at tali. Hmm. Thank you so much po talaga guys ha. Dahil po ito sa inyo. Yan na lang muna yung ano ay ano ko. Hindi na ako nakabili ng mga mga grocery, yung mga ganyan. Kasi syempre, yan na muna yung inuna ko. Tsaka, thank you po talaga uy, kasi nakabili na rin ako sa wakas at hindi na sisirit ulit yung ano namin, hose namin. Kaya thank you so much po talaga sa inyo lahat. Sa mga hindi po nag-i-skip, thank you, thank you, thank you po. So dahil walang ibang mag-aayos nito, kundi ako lang din. <laughs> So, ayaw ko namang mag-ano ng iba, magbayad ng iba. So kung kaya ko naman eh, di ako na muna. Oh, diba? So ayusin natin to. Yung ito, tanggalin natin to kasi ito malambot na siya, mabilis na siyang mapunit. Ito yung mabilis na mapunit. So ito naman eh, eh, sambong, eh, ano lang natin siya, sumpay. Gamitan natin siya ng ganito para hindi siya mabilis mabali, baga. Ay, hindi siya mabilis matanggal ba. So ayusin ko na muna po ito guys. Inuulit ko po, thank you so much po ulit guys. Ayan. So ayusin ko muna ho ito. Irene! Ayan man! Sige, G! Hmm, guys, ayan, gupitan natin si Aren. Tapos, si R J naman. R J!
Ma, daya ka.
Hmm.
Ma, ako yung kaon.
Hmm?
Ako yung kaon.
Ikaw lang kaon. Magupit man ka buhok. Ay, katawa, Aren. <laughs> Nagilakan si Aren, guys. Nata, R J, kasi kinausap ng Bisaya yung mag-ano ng, mag, ng buhok. Barbero. Sabi niya, humana daw, uncle. Uncle, humana. Tama na. <laughs> Si R G naman guys. Dahil tapos na si Aren, si R G naman.
Eh,
Tingnan nyo guys, oh, simula kami kanina ang madaling araw ng alauna hanggang ngayon. Mausok pa din, hindi pa rin talaga tapos.
Hi guys, good morning. Ayan na po. Niluto ko na yung pansit natin. Thank you po ulit dito, Ma'am from Oklahoma, U S A. Thank you po ulit sa pansit. Naluto ko na. Nilagyan ko ng konting ano, kalab karning kalabaw. Hmm. At dito, minarinate ko. Nung kailan kasi yung bumili si Ama. Tapos, um, nagtabi ako ng yung mga laman-laman niya ba. Hmm. Ayan. Thank you, thank you po ulit na ito. Nakaluto din ako. Perfect ko din siya. Mm.
Kamusta kuya?
Okay ra.
Ang timpla lami dili.
Lami.
Hinaluan ko pala yan ng carrots, cabbage, at mm, karneng kalabaw na hiniwa ko lang siya ng maliliit masyado. Hindi naman, ganyan tama-tama lang, ganito lang siya kaliit. Ayan na.
Aren. Masuk.
Lapit na maubos na yung yun. Lami dili.
Dami.
Sa ingon mo kay mama.
Thank you, Mama. Mm.
Tapos na si Ayman kumain. Si Arin, hindi pa. Nasarapan sila buyag. <laughs> First time ko nakaluto ng pansit na, na perfect pa siya, day. Hmm. Tingnan niyo yung onion namin, tinumba halos lahat ni Ama. Si Ayman at si Arin, si Ama pa lang yung kumakain. Kasi si R J wala. Ano si R J? Sinama ni anak ni auntie, yung dalagita. Ano, onion namin. Sinama doon nagpastol ba? Ayaw din kasi mapapigil ni R J. So, hi guys. Okay, so papasalamat ho pala ako sa inyo guys. Salamat po sa inyo dahil nakuha na ho natin yung sahod natin kahapon. At bumili ako ng hose. Ng hose at saka tawag dito tali. Kaya may bagong hose na tayo. Yung lumang hose, ayan. Diyan na muna yung ano. Pero itatago namin yan guys ha. Kasi once pag may ano, gagamitan kami na ma... Kumbaga, kailangan pa naman dito sa taason ba. Kung madala na mo siya sa layo, ano ba. Itatago yung luma na hose. Tapos ito inayos ko na rin, okay na rin siya dito. Hindi na umaagas, hindi na umano yung tumutulo yung tubig dyan banda ba. Dati yung umano yung tubig dyan, pero ngayon hindi na.
Tagal ako natapos kaha, kahapon. Uy, nag-ayos ako. Naanuhan pa yun na, na, sige, napaslot. Napaslutan pa akong kamot. Ipagduot na ako sa hose. Gahi kayo ang hose. Iduot ba? Sa, iduot sa kanio. Kita ko sa inyo guys. Ito, oh. Dito ko nahirapan yung ito. Ilalagay natin to para magkadugtong sila. Dinoble-doble ko talaga yung tali niyan. Binalot ko muna ng plastic para ano, hindi siya malagas. Uh, mahaba itong hose. Thank you so much po talaga sa inyo guys ha. At nakadilig na si ama kanina ng mga onion namin. Ito na ka? Magkuhan na ka kay Arin? Nagbabay na ka kay Arin?
Bayarin. Ha? Ano man eh? Pink.
Di mo na pink. <laughs> Ambot lang. Si Arin, magbabay na dito kay Arin. Tarong nga. Bakit daw pink yung ano niya? Kakusog sa akong kuano niya. Kusog kaya nga akong regla ba? Wala pa gay na human ang usa ka buang usa ka bulan eh regla na pug ko.
Kaka.
Sakit kayo nga ko ang bat ang lahi pa jud siya na pagkali regla karong kuan na kay murag sa tawag kusog ang akong dugo niya. Kana ganing murag ang morning sabay ang kabuhi ba? Kabuhi niya ang basta lain na imong paminaw sa imong lawas kasakaon ka nga unsa ba? Kaninang ano lang nagsimula. Ay, kagabi pala. Grabe kasakit sa akong batang. Hmm. Yun yung uniform ni Ayman ngayon. Puting sapatos. Hindi yan pink. Red talaga to dito. Ewan ko kung bakit naging pink sa filter siguro. Sige na lang na. Bye-bye. Tarog eskwela ha. Kuya, exam tarunga. Bye. Amping. May pupunta daw si Ama. Kaya sumabay na siya kay Ayman, kay Ayman papunta doon. Nganong pink color?
Oh.
Ambot lang. Hindi pa naubos na rin yung kanya. May natira pa. So, kailangan niya itong ubusin.
Ito.
Hmm.
<laughs>
Oo, oh, oh, dali na. Tarungan ninyo ko exam ha.
Oh.
Si kuya po di mo. Kamanduha. Tarungan gyud ninyo og exam. Minaw mo.
Okay. <laughs>
Bayot ka? Bayot ka dili?
Really?
Hmm. Pagligaan. Ayaw, lingkod ra kay hugaw. Kahapon, dinala ko yung mga bata kahapon umalis ako.
Hi guys.
Dinala ko silang tatlo kasi si...
Hi guys, welcome back to my channel.
Guys, yung ano po pala kahapon, anong tawag dito, video ko pa yung papunta kami doon or papunta kami, pauwi kami. Nakita niyo yung may sunog. Ano yun ngayon sa balita, yun dito sa Nepal guys, sa amin. Sa, sa Danguray.
Man, nagabi na.
Danguray eleven. eleven Khaira. Yun ba yun? Paano yun talaga yun dito sa TikTok talaga. Halos yun yung makikita mo guys. Mm, sunog sa amin dito sa palengke namin. Malapit lang yun dito sa amin. Eh yun yung pinakauna na palengke namin dito na pinapuntahan namin. Uh, five minutes lang pag mag- mag-tricycle ka or magmotor ka. So, may iba din nilalakad lang, ganun. So, malaki talaga siya guys kasi yun yung company dito na ano yung parang ano to, gawaan ng plywood. Malaki siya. Grabe yung ano eh. Hanggang ngayon hindi pa tapos kasi may, mana, may naririnig pa ako ng mga kuan ba, bombero gani. Kuan na siya, nagsugod siya kahapon, kahapon ng kadlawon. Kadlawon siya nagsugod. Mga launa daw nagsugod ang sunog. Hantod na karon. Dahan kay ambulance, ah, kanang ambulansya, kanang bombero nga nagtingog gani. Kinagadto man may gahapon doon. Nagbisaya naman ko guys eh. Dahil nagpunta kami doon kahapon guys.
Hi guys.
Nagpunta kami kahapon, ina, dinala ko yung mga bata kasi pinagupitan ko yung si Ayman, ay si Arin at si, si R J. Si Ayman sinama ko na lang din para naman makakita na ng ano, makagala din ng palengke. Wala naman akong binili para sa kanila yung ganun, sama-sama lang sila, ganun. Tapos kumain lang sila ng si Arin at si mga bata lang. Kumain sila ng dumplings. So, yun. Tapos, ano yung juice na mango juice. Kumain sila doon. So, tapos bumili na kami ng hose. Umuwi na rin kami. Matagalan lang kami sa pagpagupit sa kanila kasi medyo hassle sila gupitan kay bata. Lihukan kayo. Labi na sa R G. <laughs> So, kaya nag thank you po so much talaga sa inyo ulit guys ha, dahil nakabili ho tayo ng hose. May bago na tayong hose. Oh.
Masaya ako dahil hindi na ako mahirapan mag ano ng, hindi na ako magsusunod ng pagtali-tali ba. Ako lang kasi din talaga yung tagasunod na magtali doon kung saan yung banda yung butas ng hose. Ganun. Kasi si ama hindi nila anong pinuputol ni na ama. <laughs> Pag maglagot na gani sila putlon nila kay sige magyapog ka hushos god ang kaan ang silupin na ilang ihikot, di man gud nila guoton og hikot sumaong mahusos jud siya. So kaya yun, kabili rin tayo sa wakas. Thank you so much po talaga everyone. So andito na lang muna guys. Bye bye po. God bless us all. Thank you so much. Bye bye.